Good morning. Maglaga tayo ng ulo ng baboy. Yan. Uy. Magandang umaga. So ito ang ulo ng baboy na nabili ni paRRe sa halagang one hundred fifty pesos sa palengke. Pinakuluan na namin ito sa pressure cooker kanina, kaya malambot na yan. So pansin nyo, ayan yung mata ng baboy. Mura ito, masarap, malasa yung parte na to ng, ng baboy. So kung kayo ay malapit sa palengke, maghanap kayo ng mga bagong katay na ano, na ano, na baboy at ito, perfecto, sarap nito. So napakuluan na to kanina, ayan yung ulo ng baboy. Diba? Sarap yan. So pinapakuluan ko lang ulit yung sabaw para ihagis na lang natin yan. So ayan, nauna na nga yung pagpapalambot ko ng baboy kanina. Sa lahat ng mga kababayan na nasa dito sa Metro Manila at sa buong, sa ibang parte ng Metro Manila na maulan, sana kayo ay nasa mabuting kalusugan. Hello, Eng, Eng, Enine. Ay, hello po. Magandang umaga po. Yung aming mga live ngayon, hindi na ano, no, hindi na pagbabiyahe, pagluluto na kasi ano eh, hindi na tayo nakakabiyahe ng Lalamove. I-share ko lang ang ating live. So ito ay magandang ulam idea, mura na, masarap pa at perfect ngayong tag-ulan. Kaya sana ay makanood po kayo sa aming ano, live. Laga tayo, ang sarap nito. Hello ma'am, hindi na po bumabiyahe, nag-aano po eh, nag-focus sa ano, sa business po na botika.
Maulang tanghali sa lahat. Maulang tanghali sa lahat. So, yan. Sa mga bagong um, dating po, pinapakuluan ko ulit yung tubig. Ay, tubig. Ano ba? Sabaw. Ito, oh. Ito yung ulo ng baboy na nabili ni paRRe. one hundred fifty pesos lang lahat to. Sakto na sa amin tong apat. Dalawang matanda, dalawang um, teenagers. Pinalambot na natin sa pressure cooker. Napakasarap ng parte ng baboy na to. At mura pa. Napakalasa. Ako kasi ayoko nung laman na laman na ano eh, na parte ng baboy. So ito ay ulo ng baboy. Kung makikita nyo, yun yung mata. Ayan yung mata. <laughs> Ayan o, mata to, parte ng mata. So kung kayo ay malapit sa palengke, maghanap kayo ng nagbebenta ng um, fresh na katay na baboy. Yan yung isa sa pinaka the best na parte. Maulang, maulan. Lagyan ko ng sibuyas. So, halagang one fifty yung ulo ng baboy na yan. Tapos yung mga gulay pang sahog, mga halagang fifty, sixty pesos. So, sa halagang two hundred pesos, may masarap na tayong pagkain ngayong tag-ulan. Perfecto. Ingat po tayong lahat sa mga, lalo sa mga nagbabahang lugar dyan. Ingat-ingat. Sarap ng may sabaw ngayong maulang umaga. Tapos, gayatan natin ng, ano to, ginger. So, optional po ito. Iba kasi nilalagay ng ginger sa nilaga kasi nga naman, ano daw, um, iba yung lasa. Pero tayo, konti lang naman ang ilalagay natin. Share ko lang yung aking live sa aking Facebook, maRRe at paRRe. So, sobrang mura na nito. Mura itong ating tanghalian. Gayatan natin ng kaunting ginger. Yun. Pantanggal ng lansa.
Balik na natin yung ulo. Napakasarap. Yung ating pang sandok dyan. Ah! Jig niya. Yan. So, napakuluan na natin tong ulo ng baboy kanina. Napalambot na natin yan. So, itong ating mga gulay, patatas, petchay baguio, Baguio beans, spring onions. Yan na yun. Lagay ko na yung patatas. Ah! Ay, ay, ay. Ba yan? Patatas, patatas. Meron pa ba? Ano yan? Sapat na yan for a family of four. Lalo yung mga matatanda, ang kain lang naman natin yung gulay at sabaw eh, di ba? <laughs> Sa mga bagets na yung laman. Hello, Lu. Hello, Lu. <laughs> Hello, Sir Big Boy Baldo. Salamat po sa panonood. Maulan dito sa amin ngayong araw. Lalala, baka matumba itong ating niluluto. So, nilagay na natin ang ating patatas. Lagyan na rin natin yan ng pampalasa. O, yan yung ulo. Ang laki. Ang laki ng buto. Pero sulit yan. Daming laman yan. Sapat yan sa isang pamilya na may apat na miyembro. Lagyan natin salt. Lagyan na natin yung salt, salt. Pwede nang timplahan.
Thai patis. Sino mahilig ng Thai patis? Sarap to. Para hindi mo na kailangan magpatis mamaya. Diba? Damihan mo na siya. Mm. Sarap niyan. Ngayong tag-ulan. Gugutom na ako. Good morning po, Titon. Mag-ano po kayo, message po kayo dyan kung saan po kayong lugar. At mag-iingat po tayong lahat. Maulan masyado. May mga lugar ng baha. Dagdagan pa natin ng sabaw. Tapos umapaw, no? Ha! Engot lang. Hindi. Okay lang yan. Hindi yan aapaw. Laki ng ulo, no? Sarap yan pangasin. Pangasin, ano yan? Ano? Mais. Good morning po sa inyong lahat. Anong mga ulam niyo po sa bahay ninyo? Message kayo dyan. Ano pa bang masarap na lutuin ngayong tag-ulan? Ang sarap magchampurado at tuyo. Ano pa ba? Ah, uh, basta ang sarap ng mga may sabaw dahil malamig. Ayan, kumukulo na siya. So pag lumambot na yung ating patatas, pwede nang ilagay yung ibang ulam. Ay, ibang ulam. Ba't ba ibang ulam? Ibang gulay. Hmm. So yung iba naglalagay ng pork cubes, pwede din. Pero yan, pag sa parte na yan ng baboy, ang ulo, hindi na kailangan ng pork cubes. Sobrang malasa yung ano, ulo. Wala.
Tignan ko lang. Mm, sarap na. Hindi mo kailangan ng ano, iba pampalasa. Siguro mga two minutes. Ano natin ang apoy para hindi sayang sa gas. Pakuluan lang natin para lumambot na yung patatas. Tapos, good to go na yan. So, ayan ang mga ulam ideas para sa inyong lahat ngayong tag-ulan. Murang ulam lang, two hundred lang yan para sa lahat na, para sa apat na miyembro ng pamilya. Ako kasi ayoko ng gulay na overcooked. Ito lang naman yung kailangan nating maluto. Later, so ito pa yung lalagay natin. Petchay baguio, Baguio beans. Ibabaw na lang yan, okay na yan. At syempre, ito masarap, spring onions. Live live din tayo sa YouTube kasi sayang kita sa YouTube. Ayan, lagay ko na itong Baguio beans. Like another two minutes to cook. Anong ulam nyo sa inyong mga bahay? Mura lang ito, sir. Itong ano, ulo ng baboy, one hundred fifty pesos. Tapos yung mga pansahog-sahog natin, halagang sixty. So, yun.
Ano mga ulam niyo dyan? Walang energy. Ang sarap kasi matulog. Ano ba yun? Tapos kumain lang, no? Ingat-ingat po tayong lahat, ha. Ang daming mga bahang lugar na at sana po ay okay lang kayong lahat. Daldal ko. Luto na nga lang ako. Hello, eight thousand viewers. Magandang umaga. Hi, ten thousand viewers. Ang dami nyo. Nakakatuwa naman. Luto tayo ng nilagang ulo ng baboy. Perfect ngayong tag-ulan. Sarap. Okay. Around one more minute. Tinikman ko na, masarap na. Hindi na kailangan ng kung ano-ano pang pampalasa. Nilagyan ko lang siya ng patis. Ito, Thai patis at saka kaunting salt kanina. We're all, all good na. Yung ulo ng baboy, isa sa pinakamalasang parte ng baboy or ng pork. So kung meron kayong mabibilhan, malapit na palengke, yung mga bagong katay, oh, sobrang sarap. So mura lang, one hundred fifty pesos lang lahat yung baboy na yan. Lagay na natin ang ating petchay baguio. Papatayin ko na tong apoy nito. Ah! My goodness. Ang paborito ng aking mga anak. Petchay baguio. Ako din, favorite ko to. Ang lusot. Hmm. Sayang. Ganyan na lang yan. So, yung spring onions, mamaya natin ilalagay kapag i-ready na natin. Hahain na natin. So, that's basically it. Pinatay ko na. So, lulubog ko na lang to para maluto sila dyan. So, that's basically it. Lagay natin to sa ilalim. Ayan na yun.
Yan. And ito later. So that's it. Bye mga mare at pare. Salamat at mag-iingat kayong lahat ha. Sarap ng nilaga. Kain tayo. Bye-bye!